Yon, good day. Ah, nag-uulan. So, itong pader natin tinatagos ng tubig, mas pinili ko na lang ng bubungan. So, magte-trellis tayo ngayon dito. Kung alam niyo yung trellis, yan, pakita natin sa inyo. So, nagkabit muna kami ng pagwe-weldingan na mga unusual pang rafters niya, pero maliit lang. So, tingnan natin dun sa taas. Nagwe-welding siya ngayon ng ano eh, ma banggaan ng sole, ano natin, trellis. Okay. So, yan. So basically lang naman uh, trellis eh yung ano, yung maraming rafters na pahalang dito na mukha siyang uh, pagapangan ng gulay. <laughs> Tawag ba? Hindi, trellis, basta makita natin yan. Ito yon, mga tubular na two by four, pwede naman two by three. Tapos ibabalagbag natin dito. Kaya makita nyo kapag nakakabit na. So ito, nilalagyan niya muna ng banggaan ng tubular kapag binalagbag na natin. Yan, maliliit na angle bar. Kung maaari nga two by two sana, pero wala kami. Kaya one by one, sobra na yan. Inuna niya lang yung kabilang side, pero dalawa yan. Yan, may guhit na kami para banggaan niya. Kung magkakamali ah. So meron yan, sinukat na namin. Yan yung lapis. Eto yung pagitan ng soleras natin para maging maganda siya tignan kapag trellis, no. Hindi natin nilalakihan yung spacing niya dito, yung gap. So naglalaro lang yan sa ano, twenty centimeters to one hundred centimeters para maganda. So ito, hindi rin naman one hundred, hindi rin naman twenty, one seven five, no. Pero binabase kasi namin sa sukat ng materyales kung saan aabutin. Isang lapad lang to ng ano eh, plywood. Yung ibububong kasi natin dito eh, pwedeng bubungan, pwedeng hindi na, pero kami bububungan namin. Pwedeng acrylic para may skylight. Pwede ring ah, tag dito, U P V C na bubong, parang ganon. Okay. Meron ding flat na U P V C. So, kami pinili namin yung flat, pero hindi pa dumadating. <laughs> Kabit lang muna natin yung trellis. Pwede naman yung wala, pwede naman meron. Pang design lang din sa bahay.
Pero ito design tsaka bubong. Tapos ito, sinukat, sinukatan ko to ng kung ano yung pausli niya. Ayan, yung cantilever niya, ayun yung kinalabasan. Hinati ko lang yung tubular natin sa ano. Yung isang haba, hinati natin ng tagda dalawang metro para maka-eksakto lang na uh, isang haba niya. Sukat lang naman nito is ano, one point four, one point four ba? Yan. Tapos two meter. Tapos yung sobra, cantilever na. So, sukatan natin to para yun yung i-guide natin dito. Sukatan ko isa-isa. Ay, may sukat na. Okay. Ano, nakabalagbag na. Nakapatong pa lang yan, ha. Aking malalaglag pa tong kasama ko. Tapat mo sa guhit, ha. Yan, tinapat na namin sa guhit. Mali lang tong una. Mm, yan, yan. Para lang hindi bumalingkwas. May angle bar dapat yan nakasalo. Tapos nandiyan sa kabila. Pero pwede na namin i-welding to, eh. Hindi muna namin nilagyan yung kabila. Baka magsikip eh. So, welding muna namin to, tsaka namin lalagyan yung kabilang side ng angle bar. Para may maapakan na rin pati. Malaglag pa eh. Yan, bangga, bangga, bangga. Tapos saka natin lalagyan yung kabila. Parehas naman ang kanukat, no? Yung cantilever eh. Dito wala nang cantilever kasi bubong ng kapitbahay. Importante lang may takip yung tubular natin. Pinantakip natin dyan, ayun na rin mismong ano, yung balat ng tubular natin. Mo yung kapal. O sige, sabihin natin yung kapal. Ano ba to? Hindi ko na maalala. <laughs> one point five ang kapal. Huwag na kayo magmanipis na tubular kay mabilis mabukbok ng kalawang. Mas maganda siyempre makapal. Ayan. Meron ng kabilang side. Pero hindi pa yan ganun katibay eh. So, lalagyan na ngayon natin yung kabila para mag-lock na siya. Tapos tingnan natin kung gaano katibay. Okay, tuloy mo na yan. <laughs> Diba? Tapos hindi pa yan tapos sa primer pa lang to. Primer namin kulay puti eh. Epoxy ano. Epoxy primer na kulay white. Tapos pagtapos niyan, pinturahan natin ulit. Yung damo ah. Dapat lapat na lapat yung ano ah. Sige, tingnan natin. Ayan. Yung ginagawa na na ito. Nipinturahan naman niya ngayon yung mga pinagweldingan ng primer ulit. Epoxy primer, sinasabi sa inyo. Primer namin kulay puti. Tapos yung mga butas-butas, yan, in-epoxy namin. Mahalaga na walang butas yan para di pasukin ng tubig.
Although basa pa yung epoxy ha, pinipinturahan mo na. Okay lang yan. <laughs> Pati yung uh, ano, kung ano-ano na nilalagay namin eh, no? Pati yung sa mga ano, kilikili ng angle bar, nilalagyan namin ng wood glue. <laughs> Kung ano-ano na eh. Pero ano naman to eh, water resistant naman tong wood glue na to, kaya tingin ko pwede yan. Tsaka ano, na testing na namin dun sa mga nakaraan. Hindi naman siya nabibitak ng araw. Ngayon, pinturahan namin to, tapos ayun na yun. Hmm, yeah, tapos pinturahan naman natin ng kulay brown pagkatuyo ng primer. Ayan, trellis. Kahit malayo distansya niyan, two by four naman to eh. Kahit malayo distansya ng rafters niya. Ng ano, ito, patibay niya yung salo. Itong salo. Ayan, kahit mga one point two yan eh. Sobra na yan. So, pintura muna siya. Tapos, yun. Pintura natin ng brown. Yun, dating gawi, water-based na enamel. O Davis Aqua Gloss. Pinaghahalo ko yung itim at saka brown para maging dark brown. Eh, hindi naman nagre-react dun sa may ano, epoxy natin. Kaya goods na to. Water-based na enamel.
Hmm, okay na, di ba? Trellis. Tibay na yan. Kay dalawa naman ang ano, banggaan niya. Yung dalawang angle bar. Tapos syempre linis. Para di makalat. Ngayon anong bububong natin? Pwedeng bubungan, kaya pwedeng hindi na. Tapos pili ka na lang kung ano ibububong mo. Kung gusto mong bubungan. So sa amin, yan, tsaka na bubungan. Pag-isipan ko pa kung anong bubong. Pero yan. Kung gusto niyo ganyan design, mga nauusong trellis, no? Ito, sampayan namin to eh. Yan, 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 yan. Sampayan namin yan eh. So, disregard nyo na lang. Uy, nagkakalat ng pintura. Pero yun, goods naman, ganda. Importante lang hindi masyado magkakalayo para magandang tignan. Diba? Okay. Okay, at uh, abangan nyo sa pagbubong namin ito. Thank you at sa mga susunod pa nating video.